Pinakamalayong litratong nakunan sa universe. Unang bira, ano ba ang Hubble? Ang Hubble Space Telescope o H S T ay isang bagay na binigyan ng napakaraming effort para mabuo. Ito rin ay isang orbital observatory na pinag-aralan noon pang seventies. Ninais kasi noon ng mga siyentipiko na makakuha ng klarong larawan ng deep space mula sa ating Earth. Pero dahil sa ating atmosphere, ay di nga nila nagawang makuna ng detalyado ang kalawakan dahil nga naharangan ito ng liwanag. Ngayon, bago ko sa iyo ipakita ang mga larawan, ay magbalik tanaw muna tayo sa Hubble. Paano ba ito talaga nagsimula? Noong nineteen seventy-seven ng U S Congress ang otorisadong gumawa ng space telescope at nakipagtulungan sa kanila ang NASA. Hango ang pangalan ng Hubble kay Edwin Hubble, isang astronomer. Bago mabuo ang Hubble ay dumaan pa ito sa napakahirap na proseso. Ang isa sa pinakanahirapan talaga sila ay ang paggawa ng malaking observatory mirror nito. Pero ano ba ang observatory mirror at saan ito gawa? Binubuo ito ng heat-resistant glass na may manipis pero matibay na coating. Meron din itong layer ng aluminum na may kapal naman na sixty-five nanometers. Dagdag pa, pinoprotektahan din ito ng layer ng magnesium fluoride. Ganun pa man kasing laki ng school bus ang Hubble Telescope. At ang pinaka-main salamin niya ay may timbang naman na eight hundred twenty-seven kilogram at mayroon itong diameter na two point four meters. Ang salaming ito ay kumukuha ng liwanag mula sa space object at saka naman nagre-reflect sa secondary mirror na may kapal naman na zero point three meters. Ang tawag naman sa may secondary mirror ay optical tube. Nabanda ang reflection nito sa pinakabutas ng main mirror at pag bumanda na ay dito na nga makakalikha ng imahe. At pagkatapos nitong makakuha ng mga imahe ay saka naman ito isisend sa mga scientific instruments. Ang galing, di ba? Ngayon nung nilunsad ang Hubble ay ito'y binubuo ng six instruments. Nakapaloob dito ang wide-angle planetary cameras na mayroong forty-eight lights filters. Ang wide angle ay kumukuha ng malawak na view at ang planetary instruments naman ang siya namang nag-o-observe sa malawak na kuha ng wide angle. Ang iba namang device ay sila naman ang bahala sa high-resolution spectrograph at talaga namang dinisenyo sila para sa ultraviolet range. At dahil dito, nakakakuha ang Hubble ng mga larawan kahit na sa mga madidilim na parte ng kalawakan. At dagdag pa dito, dahil din sa F G S o Fine Guidance Sensors, ay nare-record ng Hubble ang posisyon ng mga bagay sa kalawakan. Ngayon ang mga instrumentong yan ay nakalocate sa pinakabuntot ng Hubble. Sandamakmak pa ang mga sensors, instrument ng Hubble. Well, di ko na ilalahat dahil excited na akong ipakita sa inyo ang mga larawan. Pero kung talagang gusto mong malaman ng buo ang kaloob-looban ng Hubble, ay mag-iiwan ako ng link sa comment section.
Ngayon, base sa mga narinig at nabasa natin patungkol sa Hubble, ay di talaga maikakaila na nilaanan talaga ito ng napakaraming effort. Idagdag ko na din, napakasensitibo din ng Hubble. Oo, ten billion times itong mas sensitive kumpara sa mga mata ng tao. Ngayon, tumalon na nga tayo sa pinakapaksa. Ito na ang mga kakaibang larawan na kuha ng Hubble. Ito ang Butterfly Nebula na may layo sa ating two thousand five hundred to three thousand eight hundred light years. At sa loob nito ay merong namamatay na bituin. Mainit ang bituing ito at kumikinang ito ng sobrang kinang. At ang pakpak ng Butterfly Nebula ay binubuo ng gas. Pero ano ang temperatura nito? Magugulat ka dahil umaabot ito ng twenty thousand degrees Celsius. Naglalakbay ito sa kalawakan sa bilis na nine hundred sixty-five thousand kilometers per hour. Ito pa ang isa sa mga kuha ng Hubble. Makikita ang kulay blue na liwanag na mula sa electron at sa iba pang mga subatomic particles. Ito'y nakalocate sa pinakasentro ng M eighty-seven galaxy. At dahil sa particles niya ay naa-attract niya ang black holes. Oo, tama ka. Dahan-dahan na siyang nilalamon ng black hole. Ito pa ang isa. Ito naman ng Pillars of Creation na nakalocate sa Eagle Nebula. At ito'y tinagurian na simbolo ng universe beauty. Ang mga pillars na nakikita mo at ang mga ulap na ito ay gawa sa gas. At tila nilikha ito ng isang makapangyarihang nilalang. Ang kakaibang larawan na ito ay umiilaw dahil sa matinding ultraviolet radiation mula sa mga malalaking bituin na pumapalibot sa pillars. Samantala, ang loob o ilalim naman ng pillars ay meron na ring nabubuong mga bagong bituin. Oo, at sa mga susunod pa ay di na nakapagtataka, naliliwanag din ito. Ngayon, maiba tayo. Ang apat na kakaibang space objects na ito ay nadiskubre ng Hubble ng sabay-sabay. Nakunan niya ang Tadpole Galaxy na ito four hundred light years ang layo mula sa ating mundo. At ayon sa pag-aaral, humigit kumulang one hundred to two hundred million years ago, ang galaxy ito ay bumangga sa isang maliit na galaxy. Kaya naman ang resulta, nakalikha ito ng ganito. Ganun pa man, ang Tadpole Galaxy ay lumulutang sa space kasabay ng anim na libo pang mga galaxy. Ito pa ang isa. Makikita sa larawan ng banggaan ng dalawang spiral galaxy at ito ang tinatawag na demise. At dahil sa banggaan, nagsama na nga sila. Ito naman ang Cone Nebula at mukha itong mabatong bundok sa unang tingin. Ito'y binubuo ng cold gas at dust. Ang Hubble din ay nakakita ng Celestial Maternity Ward at ito'y tinatawag naman na The Swan Nebula. Parang iba to. Oo, sa loob nito dito nagpo-form o nabubuo ang mga bituin.
Ito naman ang makikinang na liwanag at ang tawag naman dito ay Galaxy Abell three seventy at ito'y nakalocate four billion light years mula sa ating mundo. Daang-daang mga galaxy ang nakapalupot dito. Kaya naman dahil dito, nakakalikha ito ng hindi karaniwang mga liwanag na nagmumula sa iba't ibang mga galaxy sa paligid nito. Hindi ito gaanong nakuna ng Hubble pero ayon sa pag-aaral ay para itong merong salamin na background na nagiging dahilan kung bakit sobrang kinang nila. At ito pa ang isa sa mga nakuna ng Hubble. Ito ang tinatawag naman na dragon. At ang katabi niya ay kapwa niya rin mga galaxies. Ngayon, ito naman ang larawan na talaga namang nagpabago sa pananaw ng mga sayantipiko. Ang larawang ito ay priceless para sa kanila. Ito ang kumpol ng mga galaxies at ito'y tinatawag na C L zero zero two four plus seventeen. May layo itong five billion light years mula sa atin. Ito'y pinapalibutan ng misteryosong ring light structure at naniniwala ang mga siyentipiko na noong unang panahon ay merong banggaan na naganap sa pagitan ng dalawang malalaking kumpol na galaksing ito. At dahil sa banggaan nagsama sila at dahil nagsama na nga sila ay hindi na nakayanan ng gravity ang bigat nilang dalawa. Kaya naman ang resulta sila'y naging dark matter at sa huli nakabuo sila ng hugis singsing. Sa kabilang banda, ang mga dark matter ay binubuo ng mga particles na hindi pa kayang ipaliwanag ng siyensya. Ngayon, mas bibilib ka pa dito. Kung ikaw ang Hubble, ito lahat ang makikita mo. Astig. Ang Hubble ay nakakita na ng halos one thousand five hundred galaxies sa buo nitong buhay. At sa mga naguguluhan, take note po, ang isang galaxy pa lang ay binubuo na ng one hundred billion planets at bilyong-bilyong pang mga bituin. Sobrang dami. Mabalik tayo. Ang ilan sa mga nakitang galaxy ng Hubble ay tumutubo pa lamang at nagpo-form pa lang bilang galaxy. Pero hindi pa rito natatapos. Noong twenty oh four, base sa unang bersyon, ito ang ultra deep image na nakuna ng Hubble. At ito'y binubuo ng ten thousand galaxies. At di malabong sa mga susunod pang mga taon ay mas lalo pa tayong maraming makitang mga galaxies. Pero ang problema, matanda na ang Hubble. Noon ngang twenty twenty-one ay nag-offline na nga ito dahil sa sira sa pinaka-main computer. Pero nagawa naman ito ng paraan ng mga siyentipiko. Ngayon at nakita mo na ang ilan sa mga galaxies, ay di ka ba napapatanong? Natanong mo na rin ba sa iyong sarili na talaga bang tayo lang ang nabubuhay sa buong universe? Ikaw, ano sa palagay mo? Tayo lang ba talaga? Aantayin ko ang komento mo sa comment section.
Alright, once again, this is Arvin Polo T V. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.